Ang hindi inaasahang hakbang ng China na maghandog ng sampung makabagong fighter jets sa Pilipinas ay nagbukas ng malawak na diskusyon tungkol sa direksyon ng ugnayan ng dalawang bansa, kaligtasan ng rehiyon, at pangmatagalang implikasyon nito sa pambansang depensa. Marami ang nabigla, marami ang natuwa, at marami rin ang nagduda. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay ang tanong, ano ba talaga ang kahulugan ng regalong ito? Isang tunay na tulong, isang estratehikong galaw, o isang pampulitikang kilos na naglalayong baguhin ang dynamics sa Indo-Pacific? Sa masusing pagsusuri, malinaw na ang desisyong ito ay hindi basta militar na donasyon. Isa itong multi-layered na pangyayaring may epekto sa ekonomiya, diplomasya, seguridad, at geopolitika. Kung titignan ang kasaysayan ng relasyong Pilipinas-China, madalas itong dumadaan sa cycle ng tensyon at paglalapit. Ang isyu sa West Philippine Sea ang pinakadominanteng balakid, at sa kabila ng mga negosasyon, hindi kailanman ito naresolbo ng simple at tuwiran. Sa ganitong konteksto, ang pagbigay ng China ng fighter jets ay tila malaking pagbalikwas mula sa karaniwang daloy. Ngunit ang donasyong ito ay hindi dapat tingnan ng hiwalay sa mas malaking estratehiya ng Beijing. Sa mga nakaraang taon, nagpakita ang China ng higit na interes sa pagpapalawak ng impluwensya nito sa Southeast Asia, at kabilang dito ang mas pag-ehersisyo ng soft power, mula sa infrastruktura, kalakalan, hanggang sa depensa. Kaya't ang pagbibigay ng sampung fighter jets sa Pilipinas ay maaaring tingnan bilang bahagi ng mas malawak na plano para maging mas kapaki-pakinabang, mas maimpluwensya, at mas integrated ang relasyon ng dalawang bansa. Napakahalaga ring pag-usapan kung gaano kaepektibo at kapaki-pakinabang ang mga fighter jets na ito para sa Armed Forces of the Philippines A F P, partikular sa Philippine Air Force P A F. Sa mahabang panahon, kinaharap ng P A F ang kakulangan sa modernong kagamitan, lalo na sa mga aerial defense assets. Kung ikukumpara sa mga Air Force ng karatig bansa, mas mababa ang modernization level ng Pilipinas. Kaya't ang biglang pagdating ng sampung jets ay malaking tulong sa capability building ng bansa. Kung ang mga eroplanong ibinigay ay may advanced avionics, modernized radar systems, at interceptor capabilities, tiyak na magdadagdag ito sa bilang at kalidad ng aircraft inventory ng Pilipinas. Ngunit tanong ng iba, gaano nga ba katagal bago ganap na mapakinabangan ang mga jets? Ang anumang modernong fighter ay nangangailangan ng matinding training, maintenance capability, at logistics support. Kung hindi ito kasabay ng pag-upgrade sa infrastructure, training programs, at spare parts supply, maaaring din ito marating ang buong potensyal. Isang sensitibong bahagi ng usapin ay kung may kapalit ba ang donasyon.
Sa larangan ng internasyonal na relasyon, bihira ang libreng regalo, lalo na pagdating sa defense assets. Ang mga bansa ay nagbibigay ng military hardware upang makamit ang mas malalim na strategic influence, mawili ang tatanggap na bansa, at makalikha ng dependencies. Kung ang China ay nagbigay ng fighter jets, maaari itong tingnan bilang pagnanais na bumuo ng mas matatag na komunikasyon at presence sa A F P, lalo na sa mga susunod na taon kung saan kakailanganin ng Pilipinas ng parts, maintenance assistance, at possible upgrades. Dito pumapasok ang tunay na implikasyon, maaaring ito ay simula ng mas malalim na interaksyon sa pagitan ng defense establishments ng dalawang bansa. Hindi ito masama sa sarili, ngunit dapat maging maingat at masusing magplano ang Pilipinas upang mapanatili ang strategic autonomy nito. Mahalaga ring tanungin kung paano tatanggapin ng publiko at iba pang bansa ang donasyong ito. Ang Pilipinas ay may matagal ng defense partnership sa Estados Unidos at anumang malalaking hakbang kasama ang China ay tiyak na pagmamasdan ng Washington. Gayunpaman, normal sa isang sovereign nation na magkaroon ng diversified partnerships. Ngunit sa geopolitika ng Indo-Pacific, may mga sensitibo at komplikadong dinamika. Hindi maiiwasang may magtanong, may epekto ba ito sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at U S? Posibleng hindi direkta, ngunit maaaring magdulot ito ng bagong layer ng recalibration sa estratehiya ng dalawang bansa. Sa isang banda, maaaring tingnan ng U S ang donasyon bilang senyales na dapat nilang gawing mas proactive ang kanilang engagement sa Pilipinas. Sa kabilang banda, posibleng makita ng China ang aksyon nito bilang pagpapakita na maaari nitong makuha ang loob ng Manila sa pamamagitan ng kombinasyon ng tulong at diplomasya. Para naman sa mga karatig bansa sa ASEAN, ang donasyong ito ay maaaring tingnan bilang bahagi ng patuloy na kompetisyon sa impluwensya sa rehiyon. Maraming bansa ang tumatanggap din ng tulong militar mula sa China, ngunit ang Pilipinas ay kakaiba dahil may territorial dispute sila ng Beijing. Kaya't ang pagbigay ng jets ay maaaring makita bilang confidence-building measure o pagsisikap na mapahupa ang tensyon. Gayunpaman, hindi nawawala ang panganib na ito ay magamit bilang leverage sa usapin ng maritime claims, kaya't kailangan itong suriin ng may balanseng pananaw. Sa domestic context naman, malaking simbolo ito sa patuloy na modernisasyon ng A F P. Ang modernization program ay ilang dekada ng proyekto, ngunit laging nadidelay dahil sa budget limitations. Kaya't anumang pagdagdag sa air capability ay malaking hakbang. Ngunit ang tunay na sukatan ay kung paano ito isasama sa broader military development strategy. Ang mga jets ba ay bahagi ng long-term plan? May sapat bang pondo para sa maintenance at pagsasanay? O magiging display assets lamang ito na hindi lubusang ma-maximize? Ito ang mga tanong na kailangang sagutin upang masabing tunay na upgrade ang naganap.
Hindi rin maiiwasang pag-usapan ang epekto nito sa moral ng mga Pilipinong sundalo. Kapag nadidagdagan ang kagamitan, tumataas ang kumpiyansa ng tropa at nagiging mas positibo ang pananaw nila sa kanilang kakayahan sa misyon. Sa mahabang panahon, isa sa mga hinaing ng A F P ay ang kakulangan sa modernong kagamitan. Kaya't ang pag